Oh, come Nasa ano Bumili ka na napakamahal na kotse, hindi mo alam kung magkano mo binili. binili. No, I know the price. Magkano binibigay mong porsyento o advance sa mga, sa mga tiga, tiga DPWH para mabigyan ka ng proyekto? Wala po ako binibigyan sa DPWH po. Baka may ipakita ako sulat sa iyo. Uh, Mr. Chair, uh, Madam Sara, tungkol sa mga kotse mo ulit. Sinabi mo kasi sa interview mo na apat na po yung kotse mo na luxury cars. Again, you know, inamin mean, mo, 28 lang. Ano 20, nangyari sa 28 po rawa? yung luxury cars. Okay. Pero may service cars kasi kami na under the name of the company po. Alright. Doon sa 28 luxury cars, ano yan? Rolls Royce? What else? Uh, okay. Isa-isa natin. Magkano Rolls Royce? Kano bilhin mo sa Rolls Royce? I, I am not familiar. Oh, come kung on. Ano oh, come Nasa on. Ano yata? Bumili ka na napakamahal na kotse, hindi mo alam kung magkano mo binili. binili. No, I know the price. Oh, yeah. oh, tell pero ano, uh, uh, we did not buy this on a cash basis. Parang installment. Oh, so, how much, like, much is the Rolls Royce? So the Rolls Royce was around parang 42. 42 million. Rolls Royce, isang kotse lang yan. What else? Um, the Maybach. Maybach, Mercedes. Uh -huh. How much? Parang nasa 22. 22 million. How Pwede many Pwede Maybachs? Pwede pa pakita screen. Kaming hindi nakakaalam um, ng kotse na hindi na yung kung ano yung pinagsasabi ninyo. Eh. <laughs> eh, kayo siguro, nagkakaintindihan kayo, pero kami ni Senator Erwin, hindi kami masyadong... para malaman namin, ano ba itsura ng pinag-uusapan natin? Maybach is Mercedes, right? O, oh, ilan, mer ilan ang Maybach mo? Meron mang Isa lang po. O, oh, ano pa? Para, eh? Yung Bentley. Bentley? Wow, magkano mag mag yung Bentley mo? 20. Hmm you purchased this brand new, all brand new. Um, yes, po. All right. Ilang Bentley? Isa lang po. Oh, what else? Yung uh, G63. What What is that? G63. G63 ano yun? Benz. Benz. G63. Uh, is that a sports car? Hindi po. G wagon. Ah, wagon. -wagon. Oh, how much is it? Parang nasa 20 din yata. Ha? Huh? 20 din yata. 20 million one vehicle only or oh, what else yung cadillac po what kind of cadillac yung es suv Escalade? yes oh ano? parang yan mga 11 yata po yun bulletproof no isa lang ah uh, one white one black oh dalawa both at 11 million each ah uh, yung isa eight yung black Hmm. long wheelbase yes po Hmm. What else? Yung GMC. What is this GMC? Uh, uh SUV rin to? Yes po. Oh. How many? Dalawa. Dalawa rin. Mm, how much? Each? Parang nasa 11 din yata siya. Eh. 11 million each. Mm, what else? Yung... Suburban. Suburban. Hmm. Oh, ilan? Isa lang po. Pero I bought that here. Oh, eh, local. eh, bakit itong mga sinas sinasabi mo? Sabi mo, binili mo sa local dealer dito? Oo, oh, local dealer. Oh. Ay, ibig sabihin, importer. Pero this one sa casa, binili yung suburban po. Oh, magkano? Parang nasa 3 lang yata siya nun. 3 million? Oh, oh. Brand new? Hindi. Second hand? Binili mo? Second hand? Oh. Tapos lahat itong mga luxury cars mo, yung mga Rolls Royce, Maybach, Bentley, Escalade, G63, pare-brand new? Opo. Oh, pa. O oh, bakit bumili ka ng second hand sa suburban? Ano na siya yung lumang model, hindi siya yung brand new model. Kaya nga, bakit ka bumili ng second hand? Kasi yun Sumataan lang yung available, yun kasi mga mga that was the na... time, at that time it was pandemic. So that was the time na yun lang ang available niya. When did unit. you acquire all these uh, luxury cars? Um, all at the same year? No, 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 no po. Mm, when? Pa Since 20, 22, 21. 2022? May, may 2021 pa po. Ah, uh, 2021. Mm -hmm. So ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon? Minsan sa isang taon, isa, or kaya minsan tatlo yung is iba. Luxury. Apa. Oh, Kailan ka natuwa ron sa payong ng Rolls Royce? Last year lang po. Ah, last year mo lang na-purchase? Yes po. Yung payong, dahil sa payong, bumili mo ha? Alright. Oh, bukod sa mga nabanggit mo, mga luxury cars, ano pa? Yung mga SUV ng mga engineers ko. Hindi, ilan lang to? Three, four, six, eight? I can't remember all at the top ah, oh, of my dami. head. Ah, uh -huh. sa dami? Sa dami? Apa. So, doon sa 28 na pinurchase mong mga luxury cars, ilang taon mo binuno yun? Yung iba... You, kasi, start, you started purchasing these luxury cars on what year? The long wheelbase, yung mga binanggit ko kanina, that was only 2022 no, or 21. When did you start? Yung iba, like let's say the autobiography, 2016 pa po. What is autobiography? uh, ano yan, Range Rover. Oh, may 2016. Range Rover ka pa pala, hindi mo sinasabi sa akin. Oh, Range 2016 Rover. pa po siya. Mm, ilan? Uh, just the one autobiography and then What? the Defender. Autobiography to buy Range Rover? Okay. Range Rover pa. Okay. okay, how much, how much did you purchase? 16. 16 million? Mm. 2016 pa po yun. Ilan? Isa lang po siya. Mm. What else? Aside from Range Rover? Sabi Defender. Niyo? Defender, ano siya? Uh, Range Rover. Range Rover din. O, oh. ilan? Isa lang po. Ilan, magkano? Nasa parang seven yata yon Seven million? Aha. Mm. Ano pa? The Evoque. E ano? Evoque. What is Evoque? Range Rover. Range Rover pa rin. Oh, parami ka pala Range Rover. Oh, Evoque. Ito yung, maliit ba ito, malaki? Maliit. Okay, magkano? Parang nasa five lang yata po siya. Five billion. Oh, what else? Lang ha? <laughs> Sarap ng buhay mo ah. Oh, sige, ano pa? Ay, okay, hindi ko na maalala yung iba. Eh. Sa dami talaga, hindi mo maalala no. Sino-sino gumagamit itong mga luxury cars ninyo? Kami po. Every day? iba, siguro, iba. siguro sa pag-aalis kayo ng uh, umaga, Rolls Royce ang gamit mo. Pag uwi mo ng tanghali, kakain, pag, pag, lalabas kayo, may back to gamit. Ganun ba yun? Sa dami nyo ng kotse. This is really, for me or for all of us, for all the Filipino people watching, this is unbelievable. To have 28 or 40 luxury cars at your disposal. Mm -hmm. Ngayon lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito, kadami ang kotse na mamahalin. Hindi na bali mga, kung na, mga fortuner, okay lang. Pero kayo, Rolls Royce, Maybach, Mercedes-Benz, Bentley, Escalade, Range Rover, ilan? GMC, Suburban, G63. di ko na nga naintindihan yan eh. Tapos pera ng gobyerno. O sabi ni Sen. Soto, tapos pera ng gobyerno. Ano ba? Nasaan ang konsyensya nyo, madam? Hmm. Isang tanong. Ako na hindi ako naniniwala na wala ko yung contact sa si DPWH. Hindi kami naniniwala. Pati siguro si minority leader, hindi naniniwala wala ko yung contact. Pati si chairman, hindi naniniwala wala ko yung contact. Ngayon, Oy, wag ka tumingin sa ano, tumingin ka sa akin. Di wala naman nagtatanong diyan, sino ba sino pa tinitingnan mo diyan? Oh. Magkano binibigay mong porsyento o advance sa mga, sa mga tiga DPWH para mabigyan ka ng proyekto? Wala po ako binibigyan sa DPWH po. Baka may ipakita ako sulat sa'yo. Mamin ka na. Wala po ako talaga. Kasi hindi po ako nakikipag-transact you know, with the DPWH. At the end of the day, pag nagsinungaling ka, ipapakita ko yung sulat. Mayroon mo. Di ba umabot hanggang 40%? Wala, wala po akong, sa DPWH, wala po akong Sige. kausap talaga. Sige, I will take your word for it. Pag meron ako nilabas yung mamaya. Ah.